Sa oras na ito, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang Nagdisenyo ng Buhay at Si Ina. Sa paksang ito, alamin natin ang mga salita ng Diyos. Mga kapatid, nakita niyo na ba ang gusaling ito? Alam niyo ba ang pangalan ng gusaling ito? Tinatawag itong 63 building. Pero naaalala niyo ba kung sino ang gumawa nito? May mga nakakita ba noong tinatayo ang gusaling ito? Pero dahil lang ba sa hindi niyo nakita ang pagtatayo sa gusali, masasabi niyo bang naitayo ito ng sa sarili lang nito? Maitatayo ba ang gusaling ito nang wala ang disenyo ng arkitekto nito? Tiyak na may arkitekto na nagdisenyo ng gusaling ito. Iniisip ng lahat na ang mga gusali ay dinisenyo at tinayo ng mga arkitekto. Walang makakapagsabi na ang mga gusali ay naitatayo ng sasarili ng mga ito. Gayunman, nakita niyo na ba ang mismong arkitekto at ang kanyang mga ginuhit? Alam niyo ba kung sa anong uri ng mga ideya niya dinisenyo ito? Hindi. Pero dahil na nakumpleto ang gusali, umuupa ang mga tao ng mga opisina sa gusali at gumagamit ng mga pasilidad nito para sa libangan. Maaaring ang ilan sa inyo ay nakapunta na sa gusali at gumamit ng ilang pasilidad roon. Walang magsasabing ang gusaling ito ay naitayo ng sa sarili lang nito o ang gusaling ito ay bigla na lang lumitaw. Ito ay angkop sa maraming bagay na nakikita natin sa paligid natin. Isipin ng mga sasakyan, mayroon bang nakakaalam ng eksakto kung gaano karaming bahagi mayroon sa isang sasakyan? Pinaaandar nyo lang ang sasakyan, tinatapakan ang pedal ng gas, at minamaneho ito para makarating sa patutunguhan nyo. Sinasabi na ang karaniwang sasakyan ay binubuo ng mga 20,000 magkakahiwalay na bahagi. Ang sasakyan ay hindi na buo ng sa sarili lang nito. Sa pamamagitan ng disenyo ng isang tao, nagawa ito. Tiyak na mayroong nagdisenyo nito. Walang sasakyan na nalikha ng walang blueprint. At walang gusali ang naitayo ng walang mga guhit na disenyo. Kung gayon, paano naman ang katawan ng tao? Sinasabi na ang katawan ng tao ay may mga anim na po hanggang isang daang trilyong sel. Kung gayon, sa palagay niyo ba, umiiral ang mga ito ng sa sarili lang nito? Tiyak na ang mga ito ay dinisenyo ng tagaplano, hindi ba? Ang lahat ng bagay na umiiral sa mundo, ang sansinukob na nakikita ng ating mga mata, ang lupang tinitirhan ng mga tao, walang anuman sa buong sansinukob na maaaring umiral nang sa sarili lang nito o ng biglaan. Walang salita ang makakapagpaliwanag ng pag-iral ng lahat ng bagay. Ang saklaw ng pag-iisip ng tao ay limitado. Kaya ano ang sinasabi ng mga tao? Sinasabi nilang, bigla na lang itong lumitaw. Dahil walang nakakaalam, sinasabi nilang bigla na lang itong lumitaw. Mga kapatid, walang anuman sa sansinukob na umiiral nang sa sarili lang nito. May gumawa nito, may nagplano nito, gaya ng may nagdesenyo nito, ang mundong nakikita natin ay ginawa at umiiral. Kung gayon, isipin natin ang tungkol sa buhay na walang hanggan. Tinuturing ito ng Diyos bilang pinakamahalagang bagay sa 66 na aklat ng Bibliya. Kung gayon, may nagplano ba ng buhay at nagdesenyo nito? Oo, mayroon. Ang buhay ay hindi kailanman umiiral nang sa sarili lang nito. Ang buhay ay hindi maaaring malikha ng biglaan. Sama-sama natin itong pag-isipan. Anong uri ng plano ang ginawa ng Diyos tungkol sa buhay? Sa pamamagitan nino tayo pagkakalooban ng Diyos ng buhay. Gaya ng nalalaman nyo, sumabog sa himpapawid ang Space Shuttle Columbia. Maganda ang pagkakadesenyo ng Space Shuttle. Nang dinesenyo nila ito, isinaalang-alang nila ang lahat ng bagay, gaya ng dinamika at pisika. Maingat nilang ginawa ang Space Shuttle maliban sa isang bahagi. Isang bahagi ang hindi natapos ng mabuti. Ang problemang iyon ang naging sanhi ng pagkawatak-watak ng space shuttle sa kalangitan. Kung gayon, Isipin natin ang tungkol sa proseso ng buhay na walang hanggan. Nangako ang Diyos na magbibigay ng buhay na walang hanggan sa sangkatauhan at naroon ang proseso ng pagbibigay buhay. Pero kung ang isang bahagi ay wala sa tamang lugar o kung nabago ang kaayusan o kung ang isang bagay na dapat na umiral ay nawala, hindi tayo kailanman makakatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang titulo ng sermon ngayon ay Ang Nagdisenyo ng Buhay at Si Ina Sama-sama nating pag-aralan ang tungkol kay Ina sa pamamagitan ng Biblia. Pakiusap, tingnan ang Revelation chapter 4. Tingnan natin ang chapter 4 verse 11. Nasa karapat-dapat ka, O Panginoon at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat ano? Nilikha mo ang lahat ng bagay, at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha. Nilikha ng Diyos ang lahat ng nilalang. Sa kalooban at mga plano ng Diyos, nalikha ang lahat ng bagay. Nasa na, ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha. Hindi nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay na walang anyo o walang buhay. Pag nakikita nyo ang lupa na ating tinitirhan, puno ito ng buhay. Sa ilalim ng dagat, naroon ang lahat ng uri ng isda. Sa kalangitan, naroon ang maraming uri ng ibon. Sa lupa, tumatakbo ang di mabilang na hayop. Nilikha ng Diyos ang mundo sa ganitong paraan. Sino ang lumikha ng lahat ng bagay? Sino ang nagplano ng lahat ng bagay at nagpapatakbo ng mga ito? Sino ang nagdisenyo ng mga ito? Ito ay ang Diyos. Kung gayon, higit sa lahat ng bagay, ngayon alamin natin kung sino ang nagdisenyo ng buhay. Pagdating sa buhay, nilikha ng Diyos ang buhay sa pamamagitan ng ina. Sa ganitong paraan, nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. Ang mga ina ang nagbibigay ng buhay sa kanilang mga anak. Hayaan niyong ipaliwanag ko ito ng higit pa para madali niyo itong maintindihan. Pinalalaki ng ina ang kanyang anak sa loob ng siyam na buwan sa kanyang sinapupunan. Sa loob ng sinapupunan, nabubuo ang mga mata, mga tainga, utak, mga daliri sa kamay, mga daliri sa paa, at lahat ng panloob na organ ng sanggol. Bakit hindi hinayaan ng Diyos na ang mga ama ang magdalang tao at magdala ng sanggol sa loob ng siyam na buwan hanggang sa mabuo ang mga kamay, mga paa, mga mata, ilong, bibig, puso, baga at ulo nito? Ibinigay ng Diyos ang papel na ito sa mga inalang, hindi sa mga ama. Ganito dinisenyo ng Diyos ang buhay. Kung gayon, isipin natin ito. Anong kalooban ng Diyos ang nakapaloob dito? Pag-aralan natin ito ng mas mabuti sa Galatians chapter 4. Sa verse 28 na susulat, At kayo, mga kapatid, tulad ni Isaac, ay mga ano? Anak ng pangako Subalit kung paanong inusig noon nang ipinanganak ayon sa laman ang ipinanganak ayon sa Espiritu, gayon din naman ngayon. Ang bayan ng langit na naniniwala sa Diyos ay tinatawag ng mga anak ng pangako. Ito ang tawag sa atin ng Diyos, tama? Kung gayon, tingnan natin kung anong uri ng pangako ang ginawa ng Diyos sa atin. Pumunta tayo sa 1 John chapter 2 verse 25. At ito ang pangako ng kanyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan ay plinano rin. Tiyak na mayroong nagdisenyo ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos na nagdisenyo ng buhay ang siyang nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan at gumawa siya ng pangako sa atin. Ipinangako niya sa atin na bibigyan niya tayo ng buhay. Pero isipin ang proseso ng pagbibigay at pagtanggap ng buhay. Hindi lang basta ibinibigay ang buhay. Paano dinidesenyo ng Diyos ang buhay na Kanyang ibibigay? Sa pamamagitan nino tayo makakatanggap ng buhay. Pag nakita nyo ang prinsipyo ng lahat ng bagay na nilikha ng Diyos, kung walang ina, walang nilalang ang maaaring magkaroon ng buhay. Sa ganitong paraan nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. Mga tao, mga ibon sa himpapawid, mga isda sa dagat, mga hayop sa parang, at maging mga halaman. Pag nakita nyo ang lahat ng ito, ang mga ito ay hindi makakapagpasa ng buhay sa susunod na henerasyon kung walang mga ina. Ang kamanghamanghang disenyong ito ng Diyos ay umiral sa mundo ng kalikasan na tinitirhan natin. Makakatanggap ba ng buhay ang isang isda sa dagat kung wala ang inang isda? Makakatanggap ba ng buhay ang isang ibon sa himpapawid kung wala ang inahing ibon? Maaari bang magmana ng buhay ang kuneho kung wala ang inang kuneho? Maaari bang magmana ng buhay ang isang tao kung wala ang kanyang ina? Gumawa ang Diyos ng napaka na disenyo lalo na sa usapin na ito tungkol sa pagbibigay at pagtanggap ng buhay. Nangako ang Diyos na magbibigay ng buhay na walang hanggan sa atin na mga anak ng Diyos. Kung ang mga bagay ay hindi tatakbo ng ayon sa disenyo, at kung wala tayong ina, ang buhay ay hindi na magiging buhay kung walang ina. Mga kapatid, ano ang sinabi ng Diyos tungkol sa mga salita sa Biblia? Sinabi sa atin ng Diyos na huwag magdagdag ni magbawas mula rito. Ito ay dahil ang mga salita sa Biblia ay ang plano ng disenyo kung saan tayo makakatanggap ng buhay. May tinatawag na genome map sa katawan ng tao. Pag narinig nyo ang mga paliwanag ng mga siyentipiko tungkol sa genome map, ang katawan ng tao ay hindi lang basta ginawa. Dahil alam nila ang pagkakaayos ng DNA, pag wala sa tamang lugar ang isang partikular na DNA, mahuhulaan nila na ang tao ay maaari magkaroon ng isang partikular na karamdaman at pag may mali sa isang DNA, nahuhulaan din nila na ang taong iyon ay may mataas na probabilidad ng pagkakaroon ng diabetes sa partikular na edad. Nakikita ang mapa, masusuri nila ang lahat ng ganitong bagay. Ibig sabihin, gumawa ang Diyos ng ilang disenyo sa katawan din ng tao. Hindi magkakaroon ng pisikal na buhay kung wala ang pisikal na ina. Sa parehong paraan, isipin natin ang tungkol sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos. Hindi ito isang limitado o pansamantalang buhay. Ang buhay na walang hanggan ay nagbibigay daan sa atin na mabuhay magpakailanman. May mga plano ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Ang Diyos ang nagdisenyo nito. Ang Diyos na siyang nagdisenyo ng buhay ay nangako na bibigyan niya tayo na kanyang mga anak ng buhay na walang hanggan bilang isang kaloob. At ang buhay na walang hanggan ay makakamit sa pamamagitan ng walang hanggang ina alam sa atin ng Dios na kung hindi dadaan sa ina ng buhay na walang hanggan, hindi tayo kailanman magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tama? Sa Genesis chapter 1, kumpirmahin natin ang bagay na ito. Muli natin tingnan ang verse 26. Sinabi ng Dios, Lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Patungkol naman sa Diyos sa tagapaglikha na gumawa sa tao, sinasabi ng ibang mga simbahan, isang Diyos, ang Ama, ang lumikha sa tao. Mali ang pagpapakahulugan nila sa blueprint ng Diyos, tama? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa lahat ng makalupang sistema? Ang mga ito ay kopya at anino ng makalangit. Dahil ipinapakita ng lahat ng prinsipyo ng lupa na ibinibigay ang buhay sa pamamagitan ng mga ina. Sa pamamagitan nino tayo bibigyan ng buhay na walang hanggan sa langit, na siyang realidad? Sa pamamagitan ng ating espiritual na ina, ibinibigay ang buhay na walang hanggan. Ito ay natural lang at lohikal. Kaya sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao. Para naman sa Diyos na lumikha sa sangkatauhan, sinasabi ng mga ibang simbahan, ang Diyos Ama lang ang nagbibigay ng buhay sa sangkatauhan. Ang buhay ay naibibigay sa pamamagitan lang ng Diyos Ama. Pinatutunayan ng Biblia na ang kanilang pagpipilit ay malik. Dahil na sulat, lalangin natin ang tao. Ang Diyos sa tagapaglikha ay hindi kailanman iisa. Ayon sa blueprint ng Biblia, ilang Diyos ang lumikha ng tao. Nasa sulat na, lalangin natin. Muli natin tignan ang verse 26. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Dito, nakikita natin ang natin at atin. Hindi kailanman sinabi ng Diyos na ko, kung mag-isa o aking. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang sangkatauhan. Lalangin natin ang mga tao. Pero subukang magtanong sa isang pastor o sa isang miyembro ng lahat ng ibang simbahan, ilang Diyos ang gumawa ng tao? Sasagot silang lahat ng isang Diyos ang naglalang ng tao. Silang lahat ay may maling pagpapakahulugan sa blueprint ng paglikha ng Diyos. Dahil mali ang pagpapakahulugan nila sa mga nilalaman ng aklat ng Genesis, mali rin ang pagpapakahulugan nila sa mga aklat ng Exodus, Leviticus at Numbers. Kung mali ang pagkakalagay ng unang botones, nagiging mali ang hugis ng damit. Dahil hindi nila naiintindihan ang kalooban ng Diyos kahit sa unang kabanata ng Genesis, magkakaroon sila ng maling paniniwala ng hindi nalalaman ang tungkol sa Diyos, ng hindi nalalaman kung sino ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan sa huli. Paano kung binigyan ng maling pakahulugan ang anumang nilalaman ng 66 na na aklat ng Biblia? At kung hindi alam ng mga tao ang mga plano ng Diyos, tungkol sa paraan ng pagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kung gayon, ang buhay na walang hanggan ay hindi maibibigay sa atin kailanman. Walang makakapasok sa kaharian ng walang buhay na walang hanggan. Kaya sa Revelation chapter 22 verse 18, nasusulat, huwag magdagdag ni magbawas. Sa dulo ng Biblia, binigyang diin ng Diyos na hindi tayo kailanman dapat na magdagdag ni magalis ng kahit na anong salita mula sa Biblia. Tingnan natin ang verse 26. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ang Diyos na tinutukoy bilang natin ay hindi maaaring maging isa at magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop, sa buong lupa, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao. Ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na ano? Lalaki at babae. Ayon sa larawan ng Diyos, ang mga tao ay nalikha. Nasusulat na, nalangin natin ang tao sa ating larawan. Nilalang ng Diyos ang tao at nalikha ang lalaki at babae. Dahil mga larawan ng Diyos ang lalaki at babae, tiyak na umiiral ang Diyos na may lalaking larawan at ang Diyos na may babaeng larawan. Ngayon, tinatawag ng mga tao ang Diyos na may lalaking larawan na Diyos Ama. Tama? Kung gayon, sino ang Diyos na may babaeng larawan? Sino siya sa atin? Siya ay ang ating Diyos Ina. Pag may Diyos Ama at Diyos Ina, maipapangako sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan. Tanging ang Diyos ang hindi na mamatay, kundi may kawalang kamatayan. Walang sinuman ang may buhay na walang hanggan maliban sa Diyos. Tinatanggap natin ang ating pisikal na buhay sa pamamagitan ng ating mga pisikal na ina. Dahil ang gene ng buhay ng isang ina ay naipapamana sa kanyang mga inapo. Ang mga inapo ay tumatanggap ng buhay at namumuhay sa limitadong haba ng kanilang buhay hanggat ipinagkaloob ng Diyos. Pero pagpumasok tayo sa langit, inaalis ng Diyos ang limitasyon. Dahil walang limitasyon doon, maaari tayong mabuhay magpakilanman sa lugar kung saan wala ng kamatayan o pagdadalamhati o kirutman o pagtangisman. Tingnan din natin ang Galatians chapter 4 verse 26. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas sa langit ay malaya na siyang ating ano? Ating ina. Ang ating ina dito ay nangangahulugang ating Diyos ina. Tingnan natin ang Romans chapter 1 verse 18. Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit laban sa lahat ng kalikuan at kasamaan ng mga tao, na sa pamamagitan ng kanilang kasamaan ay pinipigil ang katotohanan. Sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila, yamang ito'y ipinahayag ng Diyos sa kanila. Mula pa ng likhain ang sanlibutan, ang Kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka bagaman hindi nakikita, ay naunawaan at nakita sa pamamagitan ng mga bagay na Kanyang ginawa. Ipinaalam sa atin ng Diyos ang din nakikitang mundo sa pamamagitan ng Kanyang mga nilikha upang maunawaan natin ang Kanyang pagka na din nakikita upang wala silang maidadahilan. Pag tinignan natin ang buhay sa kalikasan, Walang buhay na maisisilang kung walang ina. Tiyak na umiiral ang mga inang nagbibigay ng buhay. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay sa ganitong paraan. Bakit sa palagay niyo ginawa ito ng Diyos ng ganito? Upang maunawaan ng buong sangkatauhan ang di nakikitang mundo, nilikha ng Diyos ang nakikitang mundo. Iniugnay ng Diyos ang di nakikitang mundo at ang nakikitang mundo sa pamamagitan ng ugnayan ng anino at realidad. Kung gayon, paano naman ang buhay na walang hanggan? Kung wala ang ating walang hanggang makalangit na ina, mabibigyan ba tayo ng buhay na walang hanggan? Ngayon, ang lahat ng simbahan ay gumagamit ng parehong Biblia. Ang Biblia na binabasa nila ay hindi naiiba sa Biblia na binabasa natin. Maraming tao ang nag-aangking may buhay na walang hanggan. Sinasabing, ang Diyos ay iisa. Pero gaya ng sinabi ng Diyos sa Genesis chapter 1, verse 26, Tiyak na may Diyos Ama at sino pa? Diyos Ina. Kaya nangangaral tayo na umiiral ang Diyos Ina, ang babaeng larawan ng Diyos. Pagkatapos ay sasabihin ng ibang mga simbahan, ang simbahan iyon ay hindi nagtuturo ng tinuturo ng ibang mga simbahan. Dapat dapat na simbahang nagtuturo nito ng tama. Ang lahat ng nilikha ay pinatatakbo ayon sa kanyang plinano. Tingnan ang buong sansinukob na perpektong tumatakbo. Pinatatakbo ngayon ng Diyos ang sansinukob sa perpektong kaayusan na walang pagkakamali kahit ng 0.1 mm. Kung ang isang bahagi ng buong sistema na dinisenyo at plinano ng Diyos ay aalisin sa kinalalagyan nito, tanging kasawian ang mangyayari. Kaya sinabi ng Diyos sa Biblia, huwag magdagdag ni mag-alis. At ang Revelation chapter 22 verse 18 ay nagsabing, huwag kayong magdagdag ni mag-alis. Paulit-ulit itong hiniling sa atin ng Diyos. Tingnan natin ang isa pang bersikulo bago tayo matapos. Revelation chapter 22 verse 17. Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi. Ano ang sinasabi ng Diyos Ama at Ina? Sinasabi nilang, Halika. Halika sa lugar kung nasaan ang Diyos Ama at Ina. Sa ibang salita, pumarito sa simbahang naniniwala sa Diyos Ama at Ina. Halika at ang nakikinig ay magsabi halika at ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng ano? Kumuha ng tubig ng buhay. Ano ang mayroon sa lugar kung saan nananahan ang Diyos Ama at Ina? Naroon ang buhay na walang hanggan. Kaya sinasabi nilang, kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Verse 18 Akin binabalaan ang bawat tao na kikinig sa mga salita ng propesya ng aklat na ito. Kung ang sinuman ay magdagdag sa mga ito, kung ang sinuman ay magdagdag ng anuman sa blueprint na plinano ng Diyos, ano ang gagawin ng Diyos? Idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot at kung ang sinuman ay mag-alis, magbawas ng mga salita sa mga salita ng aklat ng propesiyang ito, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa banal na lungsod, sa makalangit na kaharian na nakasulat sa aklat na ito. Sa ibang salita, siya ay aalisin Dinisenyo ng Diyos ang buhay na walang hanggan. Kahit na isang daang beses sasabihin ng isang tao na, magkakaroon ako ng buhay na walang hanggan, matatanggap ko ang buhay na walang hanggan. Kung hindi siya lalapit sa Diyos Ina, hindi siya kailanman magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang lahat ng nilalang sa makalupang mundo ay nabubuhay sa pamamagitan ng kanilang mga pisikal na ina. Sa espiritual na mundo, ipinagkakaloob ng Diyos Ina sa sangkatauhan ang buhay na walang hanggan. Ang Diyos ang nagplano at nagdesenyo ng buhay na walang hanggan para sa atin at ang nag-aakay sa atin sa mundo kung saan wala ng pagtanda, kamatayan at wala ng kirot. Kaya kung may magdaragdag ng anuman sa prosesong ito, idaragdag ang mga salot sa Kanya at kung may mag-alis ng anuman, mawawalan siya ng pribilehiyo na makapasok sa kaharian ng langit. Ito ang konklusyon ng 66 na aklat ng Biblia. Sa 66 na aklat ng Biblia, ang huling aklat ay ang Revelation. Tama? Sa dulo ng Revelation chapter 22, nasasulat, huwag magdagdag sa mga salita ng Diyos, ni mag-alis ng mga salita sa mga ito. Sa Genesis chapter 1, wala bang salita tungkol sa Diyos Ama at Ina? Hindi ba't binanggit ng Diyos ang tungkol sa buhay na walang hanggan? Siya ang nagsabi, nagdisenyo at nagplano ng lahat ng ito. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan. Nang likhain ng Diyos ang tao ayon sa larawan ng Diyos, sinabi niya ito para pagkalooban tayo ng buhay na walang hanggan. Para maipasa ang kawalang kamatayan ng Diyos, sinabi niya ito sa Genesis chapter 1. Naiintindihan niyo na ba ngayon kung bakit sinabi ito ng Diyos? Mukod sa Diyos Ama, Sino pa ang dapat na mayroon tayo? Dapat na mayroon din tayong Diyos Ina. Ngayon, lubos nating nauunawaan kung sino ang lumikha ng buhay at na walang buhay na ibibigay ng walang tagapaglikha na nagplano at nagdesenyo nito. Ngayon, muli nating iukid sa kaibuturan ng ating mga puso na ang Diyos Ina at ang Diyos Ama ang nagplano ng buhay na walang hanggan para sa atin. Inaalala ang katotohanan ito hanggang sa huli. Tanggapin natin ang masaganang pagpasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Umaasang pagkakalooban kayo ng maraming biyaya. Hayaan niyong tapusin ko ang sermon. Maraming salamat.